Refill ng tubig, mantika, sabon at kahit na nga panlinis ng helmet. Akalain mo bang pwede rin pala sa mga vendo machine yan? Ang proudly Pinoy na mga imbensyong yan, silipin natin sa Frontline Report ni Laila Pangilinan.
Pabili po. Isa pong shampoo.
Likas na matipid. Kaya maraming produkto kagaya ng shampoo, toothpaste, asin, mantika, toyo, at iba pang mga pampalasa ay mabibili ng tingi. Pero anong masasabi nyo sa tingi na mabibili hindi sa palengke o sari-sari store, kundi sa vendo machine? Hindi na lang sa pagkain at inumin ang maaaring laman ngayon ng vendo. Dahil sa imbensyon ni Romeo, pati tubig inumin at sabong pang car wash available sa vendo machine. Introducing two in one Car Wash Vendo at Water Refill Vendo. Tubig inumin at panglinis ng iyong motor o kotse sa iyong limang pisong barya.
Patok talaga siya, siya ma'am eh. Kasi unang-una, hindi mo kailangan ng ano eh, taong magbabantay. Pangalawa, hindi ka makukupitan. Pangatlo, hindi ka mauutangan. Mag-ooperate siya ng kusa niya.
Iba't ibang kakaibang vending machine pa raw ang nabuo ni Romeo at mula twenty eighteen, umabot na ng higit tatlong libo ang nai-distribute niya.
May client ako, umorder sa akin ng water refill. Yun, nagpagawa siya ng dishwashing liquid vendo. Tapos may client din ako na meron tindahan. Sabi niya, sir, pwede mo ba akong gawa ng cooking oil vendo?
Sumikat din ang imbensyon ng twenty-four-year-old na si Harold. Sa vendo machine na ginawa niya, pwedeng magpalinis ng helmet on the go.
We use U V C sterilization, uh, also the fogging process, and we use U V C light, no, N M blue na harmful, non-harmful sa ating mga, uh, mata. Actually, yung mga existing clients natin, they're really happy, no, kasi unang-una, um, bago to sa mga masa, nagustuhan nila yung serbisyo, nagustuhan nila yung amoy, yung cleaning method na ating helmet cleaning vendo.
Ayon kay J-Pips na bumili ng helmet cleaning vendo, patok daw ito sa kanyang customers lalo na ngayong rainy season.
Pag pinasok mo siya sa machine, naghulog ka lang ng twenty-five pesos na coins. Paglabas, malinis na at hindi basa. Parang hinihigop ng U V light o ng solution yung amoy, kaya dinadayo.
Mas tipid po siya eh. Kasi dati, lalo na kapag tag-ulan, mabilis lang po, salang mo lang siya dyan eh. Tapos mabango pa. Kung wala pa kang five minutes, paglabas mo, ayos na, suot mo na kaagad eh.
Nanggaling man ang konsepto ng vending machine sa ibang bansa, sa tulong ng talento at malikhaing isip ng Pinoy, nakagawa tayo ng mga vendo machine na swak sa araw-araw nating pamumuhay. Banyaga man ang konsepto, nakabuo naman tayo ng may tatak pagka-Pilipino. Ako si Laila Pangilinan, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.